Hello mga kababayan. So guys, nagreklamo na sa L T F R B yung babaeng medyo malusog, no, na pinababa dun sa jeep nung matandang driver, no, na ayon sa kanya eh dati nang nakaaway nung misis niya. So kumbaga man, nagharap na sila sa L T F R B, no, at ang hinihingi lang naman ng babae eh mag-sorry yung mag-asawa sa kanya kasi napahiya siya. Tapos, ah, ang sabi naman nung asawang nung driver, eh may, paano naman daw siya hingi ng sorry, eh ah, dapat mag-sorry rin daw tong ano, ah, babae sa kanya, no? Alam nyo guys, ah, playing pa-victim itong asawa ng driver, no? Sa problema na siya ang may likha. Silang mag-asawa. Kasi, alam nyo guys, no, sila yung nagpababa dun sa babae dahil ayon sa kanila, eh mataba yun. So siguro ang iniisip nila, mas malaking space ang ma-occupy nun na baka pangdalawahan o kung kaya naman isa't kalahati na hindi naman papakinabangan yung isa pa dahil kalahati na lang natira, di ba? Parang ganon. So nagdi-discriminate sila ng tao. So dito guys, no, ah, pinabulaanan o sinabi naman nung ano, babaeng malusog, no, ah, pahiram na lang ng word kay Direk Freddy Valera, no, kasi ah, nakikinig din ako sa kanya, no, ayun ang description niya. So pero para sa akin, ah, chubby, hindi talaga yung ano, mataba siya. Kaya direct naman, sabi niya, ah, medyo malusog. Alam niyo guys, kasi ako nag-give ako ng credit kung kanino dapat ibigay yung credit, no. Hindi ako yung parang ano, ni, ah, nagkukunwari na sa akin ng galing idea na yon. So para sa akin, chubby lang siya, hindi siya mataba. So, ah, dito, playing pa-victim nga siya, yung asawa nung ano, driver, no. Ah, pero hindi siya nag-sorry, so hindi sila nagkaayos. Eh, samantalang gusto lang naman nung babae mag-sorry yung mag-asawa sa kanya. So, masasabi ko dito, mabuti na lang, no, at may nagreklamo na ganito laban dun sa dalawang ano, mag-asawa na to, no, na nagdi-discriminate ng kanilang mga pasahero. Alam nyo guys, yung sa iba siguro nangyari to, isa sa baliwala na lang. Kasi isipin abala, di ba? Pero kaya ah, siguro yung mga ganitong ugali ay nagpapatuloy kasi walang nagrereklamo sa kanila. Ah, kasi may nakaaway na nga daw to dati na ah, mataba daw na babae. So, ibig sabihin, may nauna ng pangyayaring gano'n na may na-encounter na siyang nakaaway itong asawa ng driver na mataba. Tapos sinasabi niya na eto yon. Sabi ng babae, hindi siya yon. So, ibig sabihin, second time na to. Ah, patutunayan nito na talagang pagka medyo mataba yung pasahero, ayaw nila.
Ang gusto lang nila medyo mga slim, di ba? So kumbaga namimili sila ng pasahero. Buti na lang nireklamo ng babae sila sa L T F R B para maturuan ng leksyon. Kasi baka marami na itong na-encounter ng mga ganito. O tinatanggihan nila, no? Hindi nila pinaparahan yung mga medyo malulusog. Ayaw nila isakay. So, kumbaga man, ah, naturuan sila ng leksyon dito, nakahanap sila ng katapat. Kasi tapat-tapat lang tayo guys eh. Kumbaga man, ah, yung iba siguro napagpasensyahan sila, pero this time nireklamo sila. So, ang sa akin, no, mabuti nga, no, at nireklamo tong mag-asawa na to, maturuan ng leksyon na eto ngayon, yung kanilang ano, jeep, no, na pinapasada, eh, ano, ah, pinapadala sa L T F R B kasi titignan kung ah, ano, na-meet nito yung standards, no, dito sa ating ano, ah, pampasaherong jeep ngayon na pinapayagang pumasada. At pati yung kanilang operator, pinagre-report na rin, no. So, kumbaga man, ah, nakarma na rin agad tong mag-asawa na to. Kasi alam nyo guys, magkano lang ba naman, ba't ayaw isakay yung ano, ah, itong chubbyng babae na to, na halimbawa trese o kinse magiging pamasahe, di ba? Ano, ayaw pa nila isakay sa halagang kinse halimbawa, kung sa tingin nila malulugi sila na isang pasahero ang ano, hindi makakasakay. Pero yung abala na eto ngayon, umattend sila, hindi sila nakapasada, di ba? Tapos yung operator nila mapapahamak na rin, no? Kumbaga hindi sulit yung naging abala ngayon sa kanila. Ah, kumpara kung sila ay nagparaya na lang, hindi namimili ng pasahero. Alam nyo guys, ah, pagka naman matapat ka sa trabaho mo, kunyari, ah, ikaw hindi ka namimili ng pasahero at maayos ang trabaho mo, ano si Lord na ang bahalang mag-bless sa'yo ng mga biyaya kung paano sa maghapon kikita ka ng maganda. Pero kung ganyan na ugali mo, na namimili ka ng pasahero, imbis na biyayaan ka, ikaw mismo, ah, ano, hindi ka kikita kasi nilalagpasan mo eh. Dahil iniisip mo, ikalulugi mo kung isasakay mo yung medyo malulusog na tao. So, masasabi ko, no, ah, hindi sila nagkaayos. Sa susunod na hearing, ewan natin. Pero dapat maparusahan tong mag-asawa na to na gunggong din yung driver, no? Kasi kung mali ang kaisipan ng asawa mo, itatama mo. Hindi porket siya yung asawa mo, siya yung kakampihan mo, kahit mali siya. Kung mahal mo isang tao, itatama mo yung pagkakamali niya na hindi tayo dapat ganyan. Halimbawa, may na-encounter na sila dating babaeng mataba, nakaaway ng misis niya. Nasilipan niya na mali ang misis niya. Sa bahay nila, tinama na niya yung kaisipan ng misis niya na yon.
'Di ba? Ganun ang nagmamahal. Pipiliin mo at ipapayo mo kung anong tama sa mahal mo. Hindi yung porket kayo magkadugo, kayo na magkakampi. 'Di ba? Tama mo. So this time, no, yung hindi ito pinalagpas nung ano, babaeng chubby at nireklamo sila. At sa tingin ko, no, ah, pagka nahanapan na talagang meron silang mga ano, violations, eh papatawan sila ng ano, akmang kaparusahan. Na sa tingin ko, dapat lang para matuto sila at maging example to sa iba pang mga ano, driver, misis ng driver, di ba? O yung mga ah, tumatanggap ng bayad na katabi ng driver, no? Eh, maturuan sila ng leksyon na hindi lahat ng tao eh ipagsasawalang bahala yung disrespect nyo. So, ayun na lang ako guys. At ayun na nga, tapat-tapat lang tayo guys, no? Ah, maaring ah, nakalagpas sa atin, pinalagpas natin yung masasamang tao. Pero meron silang may encounter na hindi sila palalagpasin. Kasi si God nagtuturo yan ng tamang ano, pag-uugali. Hindi niya hayaan na ano, yung lumarga ka ng lumarga sa daang baluktot o maling ano, prinsipyo. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!